Hello mga ka-low carb, samahan nyo ako at mag-drive. May na-discover akong Ketosaurus sa online at tayo'y bumiyahe. Eto, ngayon, hanapin ko ang gusto kong kainin sa Ketosaurus. Ayan. Makikita dito sa along drive papuntang Guyong to Bulacan. Medyo kalayuan. Sana meron mas malapit para at mag-expand ang Ketosaurus. Eto na, nandito na ako. Picture-picture muna at nag-grocery. Kumuha ang basket. Ayan, and picture-picture, pinayagan tayo mag-video-video. Ayan, bali ang in-order, kinukuha kong order ay mga bread kasi 1 month daw expiration na ito. Okay, tara. Yan, pinili ko ang ayan, yan. Kalimutan ko na yan. Ayan, basta may pandesal akong dinampot at saka low carb, pati yung drinks. Yan. Sugar free lahat. Gluten free and diabetic friendly siya. So in order ko, meron silang menu guide. So umorder ako ng beef lasagna. Yan. Napakarami pala dito. So kung ikaw nagsasawa dun sa mga ginagawa mo pang low carb, dito sa store na to ay makapili ka. Ayun. Meron silang lasagna sariling homemade recipe. And yung lasagna pasta made with almond flour. Ayan. So na-try ko. Masarap. Tama-tama lang sa panlasa. Meron din silang mga pizza. So, kung ikaw ay sawang-sawa na sa mga araw-araw na salad, na green salad, puro green salad yung mga pang low carb, dito may mga choices ka. Medyo maganda rin ang presyo, tama lang sa budget. And then umorder din ako ng caramel latte pang low carb. So dito ko lang natagpuan at ma-experience naman ang Ketosaurus na mga iba't ibang pwede mong kainin. Ayan, tara, salamat!